Kakape muna ako. five A M. Init kape. Mamaya na yung mga vlog muna. First vlog natin today. Happy Thanksgiving to all American people in the world. Bye-bye.
Yo, my man, Barbara Vlog, shout out! Mga click owner, ano. Anyway, uh, maraming nahihiya doon sa wave ko, no. Dito mahihiya ka rin pag nakatabi mo ako sa sa stoplight kasi malinis talaga yan. Lagi ko nililinis yan. Ito yung nakikita kong malaking trabaho para sa akin na paglilinis ng scooter. Kasi maraming singit-singit eh. Ha? Kaya ito magsisilbing aral tong vlog natin sa mga tamad. No? Pati ang tapalodo niya, linis niya, no? Pati ang shock niya, linis niya, no? Everyday ito, ah, minsan pag hindi ko nalinis sa isang araw, susunod na araw, linisin ko. O, linis tayo ng click. O, linis na, di ba? Pati ang mga tungtungan na yan, kasi siyempre, tinutungtungan ng paa mo yan. Ah, ito yung vlog natin. Tingnan ako, maliligo na ako. O, thank you for watching vlog. Dito ako sa bahay ni Kagawad Bong Flores, spokesperson Edwin Angel, and Finance Secretary Grace Angel Flores Compound Vlog. Bye-bye.
A few minutes later.
Yung may upuan nila, ang dumi, oh. Tayo kayo dyan, madumi. Tayo, madumi dyan. Nokia, tayo. Ay, ay, ay. Ito mo si Sasuke, oh, gaganyan ka. Tayo ka dyan, madumi. Nokia. Mauntog ka, oh, tayo, oh. Dumi na, wala na, marumi ka na. Ah, huli si Jayco. Jayco, bulog. Bulog. <laughs> Huli. Bibilin tayo per nanay niya. Eh, walang babantay kasama namin. Oo, oh, oh, tinitignan niya yung vlog. Barbara Vlog! Shut up! Mercury kami, Mercury. City Hall. Thank you for watching vlog. Yeah, Jacob. Oh. Ito kami sa City Hall. Kasi bibili ng diaper yung mami niya. Eh, traffic oh. Traffic! Kasi may tiyangge. May tiyanggi na oh. Oh. Vlog. Oh. Wave, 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 wave. Walang click. Wave, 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 wave. Walang click. Yung ibon. Ilo, ilaw. Tutuwa siya sa mga ilaw-ilaw na tutuwa siya. Ito yung vlog natin. Apo ko to, anak ni Nika. Oh, oh, oh. Thank you for watching vlog. Oh, bye-bye, bye-bye, bye-bye. Nilikot siya, naglilikot siya. Bye-bye ka na. Ayun, oh, bye-bye. Bye-bye, Jayco. Oh, vlog.
Pindutin mo nga yung gumagalaw, pindutin mo, dali. Pindutin mo dalawa. Ayan, tingnan mo na. Wow! Ay, ang galing naman. Dalawa, sabay-sabay. Hi, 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 hi. Enjoy!
A few minutes later.
six A M vlog tayo. Bibili mo na ang pandesal. Hindi kami nakita ng mga motor ko kagabi. Mga alas siyete, alas otso, tulog na ako. Tapos ang Batang Quiapo. Bili mo na ang pandesal vlog. Bukas na ang mga prutas, mga manok, baboy, negosyo buhay na. Oy, ano to? Akala ko sa taas galing. Thank you, bye-bye vlog. Umagang vlog. Yung pandesal, ay, wala nang tao, wala nang tao. So, may bili ng pandesal. Sa Lunes, Brother Gerald, ha? Sa Lunes yung ano rin, ha? Pandesal, Nick Caso, Chicago, Illinois. Shout out, Nick. Happy Thanksgiving dyan sa Amerika. Bong Latela, magandang umaga dyan sa Plainview. Ay, o, pandesal lang kalaban ha. Kaya solo natin. Mamaya marami yan. Bye-bye vlog. Obligasyon, maghahatid sa apo. O, click, click, click. Unang gasto, ubos na naman. Ito na, T J. Mamaya ulit ang vlog. Kumuha na ako ng withdrawal. Ang tanong, sino pipirma? <laughs> Ano yan? Ito na, tatlo. Sino pipirma? Vlog. Nilagyan na rin ng bike lane, no? Tignan nyo. Ayan, no? Bike lane, no? Nilagyan niya. Sana hindi na nilagyan niyan kasi nakakasagabal lang, eh. Ayan na, oh, bike lane. Oh, hindi na pwedeng dumaan ng motor. Paano naman kami mga rider, di ba? Bike lane. Oh, hatid ko na. Halika na. Kasi, halika na. Papasok na kami. Mamaya ulit, vlog. Ah, pindutin mo, pindutin mo. one, A, B, C, D, E, F, G, left and right. Pinakamalaki, oh. <laughs> Papasok na siya. Pinakamalaki sa kaklase niya, mga kinder. Ayun na, si Sese. Oh, ayun, oh. Siya pinakamalaki, oh. Ayos. Bye-bye. Diyan ka na, ah. Ice cream ten muna ako para malamig. Ayun, oh. Wow! Ice cream! Oh, tradition ice cream to the world. Mm, mm. Thank you for watching. Yeah. Pindutin mo nga yung gumagalaw, pindutin mo, dali. Pindutin mo dalawa. Ayan, tingnan mo na. Wow! Ay, ang galing naman. Dalawa, sabay-sabay. Hi, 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 hi. Enjoy! Ito na yung pamaskong handog ng Mandaluyong para sa tao ng Mandaluyong. Salamat sa iyo, Mayor Benjamin Abalos Senior Thank you, Ninong! Gatid ako ng pagkain sa anak ko. Tapos, paghatid, iiwanan na lang yung gamit, yung mga ano, ihugasan. Tigas sa ulo. Bye-bye, vlog. Magche-change oil na ako ng motor kasi two thousand two hundred na kilometers na tinatakbo. Papalit na ako ng langis. Kaya nakahanda na itong mga tools ko para tirahin na yan. Magpapalit na ako ng langis. Thank you for watching vlog. Vlog. Kain tayo. Toge to. Di, nilagay ko na lahat yung toge, mamen.
May inihaw na bangus kagabi. Oh, pinirito. Tama-tama. May tali kasi, oh. Namimiss ko na yung mga anghang, mga suka, mga patis. Hindi na ako nakakakain masyado nun. Tokwa po, oh. Mm-hmm. Magla-live ako Facebook. Bye-bye, mamaya ulit. Boom.
Kasi change oil tayo ng motor. Well, ano ba? Bago na naman yung motor mo. Bago na naman yan. Change oil tayo ng motor. Ito yung vlog natin ngayon. Ano? Medyo nag-alis tayo ng guantes kasi magbablog tayo. Thank you, bye-bye. Change oil tayo. Ito pa rin ang lumalabas sa langis. So, marami pa rin, oh. Marami pa rin. Pero ito na yung langis ko. Hindi na ako magpapalit ng ibang langis. Ito na lang. Kasi, nadali na nga ako. Ayan, dami pa luma. Pag yan, tinagilid mo yan, oh. Oh, ang dami lalabas yan. Nakikita nyo. Ayun, oh. Diba? Ang dami, no? Oh. Tumutuloy ito. Pagbalik mo ulit, meron na naman. Oh. Sinasait ko lang yung mga labas. Change oil na ako. May guantes ako pag mag-change oil ako. Siyempre, kailangan niya dahil ayan, nagpalit na ako ng drain plug washer. Ang dami nilang sa lumalabas ulit, oh. Ano yan, ah, two thousand two hundred kilometers yan. Pero ganun pa rin ang maintenance ng langis niya. Dapat siguro gawin ko ng three thousand, ano? Pwede naman, ano? Sayang, eh, oh. Oh, ganda kumain ng langis, ano? Ganda, maganda. O, ayan ang langis natin yan. Honda. Meron na tayong pambaklas. Regular na mga tools natin yan. At yung langis natin ay marami. eight hundred siya. eight hundred pa rin, oh. Oh. Halos eight hundred pa rin. Sabihin, hindi siya nababawasan ng langis. Ba't kaya ganun? Ayos, ano? Siguro maganda yun kasi bagong palit ng piston to, tsaka ng piston ring, eh. Ayan. Ayan yung vlog natin.
Change oil tayo, no? Nila, pinas, nilabas ko to para sumingaw yung, yung ano, sumingaw yung langis sa loob para paglabas mo, diretso. eight hundred pa rin ang lumalabas, oh. eight hundred na nga ito. eight hundred pa rin. Ibig sabihin, maganda yung mixture ng uh, makina, no? Kasi bagong palit ng piston to, tsaka piston ring. Bago, bago, panloob din to. Ayan ang vlog natin. Thank you for watching vlog. Mamaya ulit vlog.
Binatang halo-halo!
Pumasok si Nokia, kagigising lang. Sena, pumasok ka ba? Kagigising lang nito. Baril agad siya. Oh. Linis ako ng motor, sasama ko to. Ayan. Ang dumi, oh. Eto, malinis na to. Oh. Kaya ito na lang. Thank you for watching vlog. Dala siyang baril, oh. Nililinis ako dun kay spokesperson Edwin Angel, Grace Angel, may Finance Secretary Kagawad Bong Flores. Kasi nandun yung mga ano eh, mga tubig na naipon, sayang naman. Thank you for watching vlog. Diamond yun ah, diamond. Pagod ako ba yan? Tapos na, nalinis ko na. Yan ah, linis na yung click, nalinis na yung click. Linis na oh. Ayan oh, sama ko si Nokia oh. Malinis na. Anyway, uh, hindi natin pinababayaan na marumi ito. Ayan oh. Malinis na yung harap. Inuna ko yung mga tapalodo. Inuna ko yung mga tapalodo niyan. Ayan, malinis. Mga parang hilahilamos lang para maging maayos. Ayan, si Nokia oh. Medyo i-retouch mo pa ng konti yan para medyo kumintab ng konti. Ayan, re-retouch mo. Anyway, sa mga click, no, click owner, no, kailangan lagi malinis itong ano niya, itong ilalim, yung tapalodo. Ayan, napakalinis, di ba? Huwag ka malikot, huwag magpipindot niya ng busina. Ikaw naman, napakalikot mo, Nokia eh. Huwag ka malikot dyan. Okay, thank you for watching. Blah, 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 blah. Linis niya, no?
Sarado mo na po yung